Oh, kinain na. Gordoy. Oh. Lagot. Nanghila na lang. Wala si dalawa na. Laro-laro na. Suko man, doy.
Ako, balagbag mo, buwan.
Doy.
So mga karabas, ang amin pong kitang na inarya pambahura, naging pambisugo. <laughs> So mga karabas, oh. Sugo po karamihan ang aming nahuli mga karabas. Kala ko, ano? Kala ko batuhan.
Ano yan?
Bato. Natakot na po yata mga karabas ang kita ko lumapat sa bato. Gawa ng kahapon, ano po to, baldado sa bato, saan kitang na lang naiwan sa akin.
Takot ang
Kaya umiwas na yata sa bato yung ano, yung kitang ko. Natakot sa bato mga makarabas. Ay, sumabit. Ay, humihila po sa ilalim. Parang medyo malaki-laki po to. Nakadaan po kami ng ano eh, ng hiwalay na bato. Ito po, pabudyok. Ito po mga karabas. Sana malaki po para makabuhay ng konti.
Lalim pa po mga karabas. Laki.
Laki.
Ang gold ba? Meron. Tagalog. Mga karabas. Blessing si Lord.
Ulpot.
Lord. Karabas, ulpot. Ulpot mga karabas. Ah, sabi ni kasama ko, darag-darag daw.
<laughs>
Sabi pa po mga karabas, ano ate? Po yung umila sa akin kanina. Ay, sagisi.
Yun!
Yun. Sagisi po mga karabas.
Yun! Sagisi!
Dalawang ulpot mo lang. Yun.
Ulpot!
Oh. Karabas.
Blooper! Yan ang sabing green eyes. Kaya ito karabas niya sabing green eyes. Ang mata niya kulay green oh. Yan. Kaya green eyes siya. Yun oh, kalaki.
Sagisi yan.
Na?
Yun, mga karabas.
Oh. Yun! Yun. Ay, ito sama pala. Aroy, binagsak.
Yan, asawa.
Nagugto pa. Ah, meron pa?
Diba, meron pa yata mga karabas yan.
Yun oh. Yan.
Yan na, bisugo. Bisugo na po, kaba, ano, karabas. Nakadala kanina ng malit na bato.
Ayan. Buhaya. Ay.
Ano po yan, yan. Sa amin, tuko-tuko. Talo. Talo.
Yo, yan. Malaki. Yun. Patay mo. Doy, patay mo, Doy. Yan, Doy, oh.
Yan.
Yan, oh, kalaki. Oo, oh, ginano yan. Oo. Oo. Patay mo. Sige.
Minsan.
Yun.
Teka, teka dyan.
Pang ano ko kay ano.
Oo, oh, oh, makuha natin to.
Sige, Doy. Yan, Doy. Yan, Doy. Lapit, Doy.
Malabanos.
Malabanos. Doy, dito, Doy. Oh. Sige.
Kaya
Ba, oh, maano naman ako. Muntik na lang.
kalaban yan.
Oh, aray.
Yung pangagat yan.
Ito mo ilagay ang ulo.
Malabanos.
Kaya ako, kalapu-lapo ng mga kala ko, grouper ng mga karabas. Ano pala? Ahas dagat. Kala ko sa taas lang may ahas, pati sa dagat mayroon din pala.
Oops. Huwag ka dito.
Ayan, hindi hindi makatapos dyan. Tali ang iba.
Andoy.
Uy, <laughs> pati inyog pala mga karabas, huli ng kitang ko. Galing talaga ng kitang ko mga karabas, nyog oh. <laughs> Balat ng nyog. Ayos, hindi lang pala pangisda tong kitang ko, pang, pati pangnyog. <laughs>
Ayan. Da.
Wala. Puro ano mga karabas, talho. Aba, kung anong tawag sa inyo na yan?
<coughs> Buhaya.
Ayan.
<laughs> Ayan na naman ang lakas na paratingin.
Ayan po mga karabas. Ang alon pala dito sa Palawan, ano din? Malakas din. Kala mo, kala ko mabuya na ng kitang ko, yung pala alon. Puro na kasi puti. Yung mga karabas, ano, umuti na. Oops. Sugo mga karabas. Mga karabas, yan na naman po ang bisugo.
Ayun.
Ano po yan? Kani. Kanina mga karabas.
Kikilaw yung kabiyak.
Bisugo. Kaya lang, ano, napagtripan nila sa ilalim.
Oh. Nagtripan nila. Gimpain yung kalate, bago yung, yung iba gikilaw.
Inauna na nag-iyaw sa amin sa ilalim. <laughs> Kanina mga karabas yun, bisugo. Ito po ano, lagaw. Lagaw po yan. Ano po to mga karabas, bato. Pinapangano to, napumupok sa ulo. <laughs> Di ba mga karabas, pabigat po yan ang kitang namin, pabigat. Puro po talho mga karabas. Kaya ito dyan na.
Magandang umaga dyan sa iyo, si Sir William ng Pakistan. Magandang umaga sa inyo lahat dyan.
Shoutout ka pala dyan sa kumpare ko sa sa Che, Busuanga, Palawan, kay Rinaldo Bicamon. Shoutout pre. Yan na yung iniling mo.
Ay, padilim na naman. Oh. William ng Pakistan.
Pakistan? Pakistan eh? O mga karabas, lagaw na naman po, lagaw. <laughs> Hindi na siya bisugo, lagaw. <laughs> Puro lagaw mga karabas. Yan po, kanuping. Na, parigalo kay boss.
Magregalo mo tao.
Oh. Parigalo kay boss. Dahil birthday ngayon ni boss, kailangan siya regaluhan.
Uy.
Happy birthday nga pala kay Boss Jeffrey Guansing.
Bago sa kay ano, kay Edison.
At saka sa aking kumpare kay paring Edison Subiate.
Magka-birthday sila eh.
Magka-birthday po sila na ano ni boss, yung boss po namin. Ito po yung regalo ko kay paring Edison. <laughs> Kanina kay Boss Jeffrey yung ano, yung sagise.
Doon din karabas si Edison ga batak ng kanyang kitang oh, sa taas. Ayun siya. <clears throat> O karabas. Pagpulutan. <laughs>
Kung may pambili.
Alak na nakakulang. <laughs>
Hindi mo talaga si Bagwis na yan mga karabas.
Kaaba pa lang to.
Ato mo na.
Oh, putol.
Ganda na.
Oh.
Okay. Bato na po mga karabas. Bale, bato po yan ang buya namin. Ngayon natin mga karabas batakin. At ano eh. Hindi naman siya ipit.
Ay, iba man ang panahon, no?
Yun na eh.
Bagyaw?
Yun na. Pag yun na mga karabas. Bali ang alam ko dito eh, nasa three feet na. Kaya baka mamaya magano na kami.
Ulaw?
Magkayak na kami pa uwi. Baka dito kami naman maabutan ng bagyo sa ano, dito sa laot ng Tibangan. Ay, shoutout nga pala mga karabas dyan sa mga pinsan ko at tiyuhin dyan sa Coron, Palawan, sa Balulo. Dyan sa tiyuhin ko si Dominador de la Peña.
Oo, oo, oo. Dami.
Karabas, puro talaga to yata ano, puro na putek. Puro na po kasi bisugo. Yari na naman to mamaya ang kinilaw. Oh, puro na bisugo mga karabas, wala na daan ng bato. Maganda sana may daan ng bato kahit pa paano may medyo magandang isda. Kaya mga karabas, oh, pinutol naman nilang buntot.
Nakuha na parte.
Wala.
Reject.
Yan lang naabutan namin, di kilaw naman may yan eh.
<laughs>
Goods na yan mga karabas pag kinilaw.
Pagpalakas resistensya.
Bale, ba't nyo pa nakikita mga karabas, naka-plastic po ako. Eh, malakas pong ulan kanina, madaling araw, eh, malamig po. Buti na lang, may plastic na si Pings G.
Lagba kami suko.
Misugo na lang kami mga karabas. <laughs> Hindi na ito mambahura. Suluhan na lang yata to ha. Wala.
Ano, uwi na?
Tapos na po tayo mga karabas. Tayo po ay mag-utay tayo pa uwi. Papunta motherboard. Kaya dyan na po yung ano, yung subasko.
Yan sumasko mga karabas. Lalagyan na natin ng waterproof ang kamera, baka mabasa.
Mga karabas, maka kapalumbo na po tayo ng buya. Para diretso na po tayo papuntang motherboard. Yan na po. Nangingitim na naman po ang ano, bagatan. Nagawon. Grabe oh.
Amo. Muna kami.
Oo na, tapos na yan. Tapos na rin yan.
Pinoy. Up dito. Bungo lang. Ate. Mga bata. Natin sa bungo rin. Na? Hindi, malapit na lang. Kaya yan. Na? Na? Hindi. Okay, kaya. Kadami tao. Do, kabila dito. Saan dito? Saan tayo? Dito na lang. Dito, dito. Kabila.
Oh, una ka.
Na?
Una ka. Kawil, kayo kawil yan. Kawil, kanino yan? Kanino to, kawil?
Okay.
Kawil oh, kanino to?
Okay, pasok mo. Ah, hawakan to, hawakan mo.
Puro bisogo. Bisogo at lagaw. Kana? Diba? Oh, one, two, one, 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 one. Tana, tana. Tana, bula na, bula na.
Oh, kabila. Kabilang grupo.
Tana, bula na.
Okay. Last, bago magsampa, pati mo na happy birthday. Happy birthday! Happy birthday! Oh, lampas! Kabila!
Paday, paday.